Naranasan mo na bang mawala ng pag-asa dahil sa patuloy na laban sa type two diabetes? Kapatid, may bago kang pag-asa na nag-aabang sa iyo. Nagdudulot ito ng pag-asa na hindi lamang ang pag-manage ng diabetes ang natutugunan, kundi pati na rin ang pag-reverse ng kondisyon. Ang mga doktor at siyentipiko sa Weill Cornell Medicine ay may natuklasang paraan kung paano muling maparami ang insulin-producing cells sa katawan na maaaring magpabago sa paraan ng paggamot sa diabetes. Ang pag-aaral ay nakatuon kung paano natin maibabalik ang kakayahan ng pancreas na mag-produce ng insulin. Ang balitang ito ay tila isang liwanag sa dilim para sa mga taong pinalad na makabangon mula sa mga limitasyon ng kanilang sakit. Napakainit ng ating pag-asam sa pag-unlad na ito, at sama-sama tayong aasam ng mas mabuting kinabukasan. Sa pag-usbong ng mga bagong pamamaraan mula sa pananaliksik, nagiging mas maliwanag ang landas patungo sa muling pagbabalik ng kalusugan. Ang mga pasyente at kanilang mga pamilya ay nagiging mas determinado na tingnan ang hinaharap ng may pag-asa, sapagkat alam nilang hindi na lang sila nag-iisa. Ang mga natuklasan ay nagbigay buhay sa ideya na ang tunay na lunas ay hindi isang pangarap, kundi isang posibleng katotohanan na ating maaabot. Sa gulong ng makabagong medisina, naglalakbay tayo patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Ang bawat hakbang patungo sa pagbabalik ng insulin production ay nagdadala ng pagkakataon para sa mas mabuting kalidad ng buhay, at ang ating pagkakaisa ay nagbibigay ng lakas sa mga siyentipiko at doktor na patuloy na nag-aaral. Sa hinaharap, ang pag-asa at kalusugan ay magiging abot kamay sa pagtahak sa mas magandang daan sa hinaharap. Sa paglikha ng video na ito, susuriin natin ang pangunahing bagong tuklas sa larangan ng medisina, kung saan ang mga siyentipiko ay nakatuklas ng isang paraan upang makagawa ng mga bagong beta cells ang pancreas. Ano ang mga sangkap at proseso na kasangkot? Samahan ninyo kami sa paglalakbay na ito. Ano ang bagong tuklas na ito? Sa bagong pananaliksik, natuklasan ng mga siyentipiko na ang isang partikular na compound ay may kakayahang i-activate ang beta cells, na nagreresulta sa mas mataas na produksyon ng insulin. Ang tuklas na ito ay maaaring maging mahalaga sa paggamot at pamamahala ng diabetes, nag-aalok ng bagong pag-asa sa mga pasyente. Munting kahilingan lang kaibigan, kung pwede i-like at mag-subscribe ka na sa channel ko. I-comment ang isa kung positibo ang artikulo namin at zero kung may pag-aalinlangan ka. Ang layunin ng video na ito ay impormasyon lamang at hindi ito dapat ituring na medikal na payo. Palaging kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa mga personal na rekomendasyon.
Ano ang type two diabetes? Ang type two diabetes ay isang kondisyon na bumubuo ng matinding hamon sa kalusugan. Sa bawat pagdaan ng panahon, ang mga tao na may ganitong sakit ay madalas na nahaharap sa iba't ibang sintomas, tulad ng pagkapagod, pagtaas ng uhaw, at pabago-bagong timbang. Ang mga sintomas na ito ay nagiging dahilan upang magsagawa ng mga pagsusuri at kumonsulta sa mga doktor. Sa tulong ng tamang impormasyon at pangangalaga, posible ang mabawasan ang panganib ng mga komplikasyon. Kadalasan, ang mga pagbabago sa pamumuhay at pagkain ay pangunahing hakbang upang makontrol ang kondisyon na ito. Ang mga may type two diabetes ay maaaring sumali sa pagsasanay sa bagong paraan ng pamumuhay. Mahalaga ang regular na ehersisyo upang mapanatili ang tamang bigat at mapabuti ang sensitivity ng katawan sa insulin. Ang mga eksperto ay nagmungkahi ng mga simpleng aktibidad tulad ng paglalakad, pagbisikleta, at paglangoy na maaaring isama sa araw-araw na gawain. Ang tamang dieta, kasama na ang mga pagkaing mayaman sa fiber, ay nakatutulong din sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, patuloy na mahalaga ang regular na pag-check ng antas ng asukal sa dugo upang masubaybayan ang kondisyon at maiwasan ang anumang posibleng panganib sa kalusugan. Sa kabuuan, ang type two diabetes ay isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng tamang pangangalaga at pamamahala, ngunit sa pamamagitan ng masusustansyang pagkain, regular na ehersisyo, at pagsubaybay sa asukal sa dugo, maaaring makamit ang mas mahusay na kalusugan at quality of life. Ang hindi tamang pamamahala ng type two diabetes ay nagdadala ng seryosong mga panganib sa kalusugan. Una, ang stroke ay maaaring makapagpahina ng mga bahagi ng katawan na nagiging sanhi ng pagkaparalisa. Pangalawa, ang sakit sa puso ay nagpataas ng panganib ng atake na nagdadala ng iba pang komplikasyon sa puso. Dagdag pa rito, ang posibilidad ng pagkabulag ay nagiging isang realidad para sa mga naapektuhan na nagreresulta sa pagkawala ng paningin. Sa huli, ang pagkaipit ng ugat o ang pagputol ng paa ay nagdadala ng malalang isyu sa kalusugan na hindi dapat ipagsawalang bahala. Ang mga komplikasyong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng tamang pamamahala at pag-aalaga sa kalusugan upang maiwasan ang malubhang epekto ng type two diabetes. Sa kabuuan, mahalaga ang maingat na pangangalaga sa kalusugan upang mapanatili ang kalidad ng buhay at maiwasan ang mga komplikasyong dulot ng type two diabetes na maaaring magdulot ng labis na paghihirap at pangmatagalang epekto.
Ano ang bagong tuklas, at bakit mahalaga ito? Ayon sa mga siyentipiko, ang pag-aaral na ito ay nagbigay ng pag-asa hindi lamang para sa mga pasyenteng may diabetes kundi pati na rin sa mga nag-aalala tungkol sa kanilang kalusugan. Sa bawat hakbang ng eksperimento, unti-unting nahubog ang kanilang pag-unawa sa kahalagahan ng beta cells. Sa bagong pamamaraan, tila nagiging posible na ang pagpapabuti ng saklaw ng insulin production, na susi sa mas makabagong lunas. Anumang pagsubok ay naglalaman ng mga pagkakataon, at sa proseso ng pagtuklas, nag-uumapaw ang pag-asa na makakamit ang bigay lakas na solusyon para sa sakit. Sa kanilang mga obserbasyon, lumitaw na ang bagong teknik ay hindi lamang nagpasigla sa produksyon ng insulin, kundi nagbukas din ng mga posibilidad para sa mas advanced na mga therapy sa diabetes. Ang mga doktor at mananaliksik ay naging mas masigasig at umaasang ang kanilang mga natuklasan ay makakatulong hindi lamang sa mga kasalukuyang pasyente kundi pati na rin sa hinaharap. Ang ganitong pag-unlad ay nagbigay diin sa pangangailangan ng patuloy na pananaliksik at pag-unawa sa mga proseso ng ating katawan. Sa huli, nagbibigay ang pag-aaral na ito ng bagong liwanag, na nag-aalok ng pag-asa sa mas maginhawang buhay para sa mga taong may diabetes, at nagpapakita na sa pagsisikap at dedikasyon, ang makabago at mas epektibong mga solusyon ay hindi na isang pangarap kundi posibilidad na nagiging realidad. Ibig sabihin, posibleng mas mabawasan ang pagdepende sa insulin shots o gamot, at maaaring magdulot ito ng mas maginhawang pamumuhay para sa mga taong may diabetes. Ang pagbawas sa paggamit ng mga ganitong medikasyon ay maaaring sanhi ng mas malawak na pagtutok sa malusog na pamumuhay, tulad ng tamang pagkain, regular na ehersisyo, at epektibong pamamahala ng stress. Sa ganitong paraan, hindi lamang ang kalusugan ng pisikal ang mapapabuti, kundi pati na rin ang emosyonal at mental na aspeto ng buhay ng pasyente. Bakit ito revolutionary? Ang pagbabago sa sistema ng insulin production ay hindi lamang simpleng solusyon, ito ay isang makabagong paraan pamamahala sa diabetes. Habang ang karamihan sa mga kasalukuyang paggamot ay nagtatangkang alisin ang mga sintomas, ang pagpaparami ng beta cells ay nag-aalok ng mas malalim na benepisyo. Mula sa mga pag-aaral, nalaman na ang pamamaraang ito ay hindi lamang nakapagpapabuti sa mga resulta kundi nagpapalakas din sa kakayahan ng katawan na muling makapag-ayos at makapagpabuti. Ang pagtuon sa mga cellular level na pamamaraan ay nagpapakita ng mas magandang dinamikong relasyon sa pagitan ng pasyente at kanilang metabolismo, nagbubukas ng pinto sa mas matagumpay na mga estratehiya sa pag-aalaga.
Ang bagong tuklas ay hindi lamang naglalayong magbigay ng pansamantalang lunas. Sa halip, ito ay nakatuon sa pagbibigay ng isang mas matibay na solusyon na nakatutok sa mga ugat na dahilan ng diabetes. Sa ganitong paraan, ang mga pasyente ay matutulungan na bumalik sa mas malusog na kalagayan, na naglalayong hindi lamang gamutin ang sakit kundi baguhin din ang kanilang pamumuhay. Ang pag-unawa sa mekanismo ng katawan sa insulin production ay isang mahalagang hakbang. Sa huli, ang pagbabagong ito sa paggamot ay hindi lamang naglalayong pagandahin ang kasalukuyang sitwasyon, kundi nagdadala ng pag-asa sa mga pasyente na muling makamit ang kalidad ng buhay sa pamamagitan ng natural na proseso ng pag-recover at mas epektibong mga estratehiya sa kalusugan. Anong kahulugan nito sa mga pasyente? Ang mga pasyente na may diabetes ay madalas na nahaharap sa mga hamon na dulot ng kanilang kondisyon. Sa mga oras na ang mga tradisyonal na paggamot ay hindi na epektibo, napakahalaga na magkaroon ng mga alternatibong solusyon na makapagbibigay ng bagong pag-asa. Ang mga pagbabago sa larangan ng medisina ay maaaring magdala ng mga paggamot na mas naangkop sa mga ganitong sitwasyon, at ang inobasyon ay susi upang makahanap ng mas mahusay na mga therapies. Maging ito man ay sa pamamagitan ng mga bagong gamot o makabagong teknolohiya, ang mga pasyente ay nangangailangan ng tulong upang maabot ang mas mataas na antas ng kalidad ng buhay. Magpapatuloy ang maraming pagsasaliksik sa mga susunod na taon, na may malaking pag-asa na ang mga pagsusumikap na ito ay magbibigay daan sa mga breakthrough sa makabagong pamumuhay. Ang pananampalataya ng mga pasyente ay nananatili na ang mga solusyong ito ay hindi lamang basta pangako, kundi konkretong hakbang tungo sa mas mabuting kalusugan. Ang mga pasyenteng hindi nagkakaroon ng mabuting resulta sa mga karaniwang paggamot ay talagang nangangailangan ng mas maingat na pag-aaral at pag-unawa sa kanilang mga natatanging kondisyon. Ang bagong pag-unlad sa medisina ay nagbibigay ng pag-asa na ang mga pasyenteng ito ay magkakaroon ng mas epektibong mga tuklas, na makatutulong upang mas mapadali ang kanilang pamumuhay. Sa huli, ang pagkakaroon ng mga makabagong solusyon sa paggamot ng diabetes ay hindi lamang nagbibigay ng bagong pananaw sa hanay ng medisina, kundi nag-aalok din ng tunay na pag-asa para sa mga pasyente at kanilang mga pamilya sa pagnanais na makamit ang mas masiglang buhay. Ano ang pwede mong gawin ngayon? Habang wala pa ito sa merkado, narito ang mga natural na paraan para suportahan ang insulin function, ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa fiber, tulad ng mga prutas, gulay, at buong butil, ay makakatulong upang mapanatili ang tamang antas ng asukal sa dugo at mapabuti ang sensitivity ng insulin.
Bukod dito, ang regular na ehersisyo ay isang mahalagang bahagi ng isang malusog na pamumuhay, na hindi lamang pumipigil sa kilusang ito ng insulin kundi nakakatulong din sa pagbabawas ng timbang, na isa sa mga pangunahing salik na nakakaapekto sa insulin function. Ang pag-inom ng sapat na tubig sa araw-araw at ang pagpapalakas ng iyong bitamina at mineral intake sa pamamagitan ng mga natural na supplements ay maaari ding makatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong katawan at suportahan ang hormone na ito na kumokontrol sa metabolismo ng asukal. Kontrolin ang stress at iwasan ang puyat sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, tamang pagkain, at sapat na tulog upang mapanatili ang magandang kalusugan at balanseng pamumuhay. Regular na magpa-check up upang masubaybayan ang kanilang kalagayan. Mahalaga na sundin ang mga payo ng doktor at magsagawa ng mga laboratory tests, tulad ng blood sugar testing, upang matiyak na ang kanilang mga lebel ay nasa tamang saklaw. Ang regular na pagsusuri ay hindi lamang nakatutulong sa pagmonitor ng sakit, kundi nagbibigay din ng pagkakataon na makakuha ng mga bagong impormasyon at paggamot na makatutulong sa pamamahala ng diabetes. Kung may kakilala kang may diabetes, i-share mo ang video na ito sa kanya. Malay mo sa darating na taon o makalawa ay nasa merkado na ang bagong tuklas na ito. Mag-comment sa baba, ano ang pinaka-hopeful part ng bagong pag-aaral para sa iyo? Don't forget to like, subscribe, at itap ang bell para updated ka sa susunod na health breakthrough.